Video to. 1, 2, 3.
Yan guys, kung nakikita ninyo, no? Kumain ako ng chocolate para pandagdag resistensya kasi nga medyo mahaba itong biyahe natin ngayon. Sa mga taga Abu Dhabi, nakakaalam ng Abu Dhabi, yung babiyahin natin ngayon ay papunta sa tawag rito, sa mga ba tawag doon? Punta tayo yung Yas Mall. Kung alam niyo yung Yas Mall guys, yung pinagkakarerahan ng ano, nung tawag rito, kalimutan ko tuloy. Basta malayo to guys, yung pinagkakarerahan ng mabibilis na sasakyan. Kalimutan ko to, nami-mental block ako eh. Basta, makikita nyo na lang yan mamaya. Inaantay ko ngayon yung tropa kasi sabay-sabay kami pupunta sa meet up. Dito ako ngayon sa signal. Naantay ko pa yung tropa eh. Kasi yung meet up natin alas 4. Bali alis tayo ng alas 4:30. So kaya kailangan medyo maaga tayo para makapag-relax. Di ba? Kaya ito yung outfit ko ngayon guys. Ito yung sadik natin. Baba muna ako. Ayan. Ay, sadik natin. Kondisyon yan. So ito na nga guys, tumatawag na yung tropa. Sasagutin ko muna. So ayun na nga. Papunta na yung tropa. Gantay tayo rito sa kanto. Kasi kung nakikita nyo guys eh. Antayin na natin sila para ano. Sabay-sabay na kaming pupunta sa meet up place. So aabangan natin yung dalawa rito. Ayun yung service natin guys. Medyo condition na yan. Tsaka meron tayong baon tubig. Para in case na uhawin tayo, meron tayong tubig, di ba? Puno yan. Oh, parang tatakbo na. Excited na ata mga grades yung bisikleta natin ah. So na ata pumadyak eh. Relax ka lang buddy. Mahaba biyahe natin ngayon.
Yan nga pala iba tropa guys. <laughs> Ang dami nila. Ay, nasa kabila sila dami. Oh. <laughs> Ayan sila. Ang dami. Ah, diba? Ano yan? Mga manlalakbay ang mga yan. Ayan sila. Alam mo, manlalakbay ang mga yan. Nandiyan ba yung dalawa? Hindi ko nakikita. Ayan. Ano, yung mga Christmas light nila. Nakaano yung mga Christmas light, nakahanda yan. Ayan, dito na sila guys. So, kala ko dalawa lang yung ano eh. Antayin ko, ang dami pala nila. Morning! Ayan na sila.
Morning. Merry Christmas, Happy New Year.
Wala. Oh, alis na tayo. Andito na sila. Kaya kita-kits lang mamaya. See you. Yan, nasa stopover kami ngayon. Pahinga muna kami, pahinga. Terry! Kaisa eh.
Kike boy.
Ilang kilometer na kaya itong ano natin? Mga ilang kilometer? Dito ngayon.
30 na siguro.
Medyo malapit na.
Ha?
Medyo malapit na. Meron pa 50. Ayan. Pahinga muna kami saglit. Kasi medyo... Ha? Sakit your ass? Namiminhod yung ano ko.
Himas ka.
Ha?
Ano?
Himas legs.
Himas ka.
Non-stop eh. Medyo makati.
Lagi kang nagpa-practice dun sa tulay, nang himas ka pa rin.
Hindi, medyo makati kasi parang tibago.
Ha? Hindi, ano yan, nagpapawis.
Papawis. Stopover muna kami para magpahinga. Ano yung tropa? Kanya-kanyang ano no. Kanya-kanyang check ng bisikleta. Para iwas aberya tayo. Kailangan double check palagi. Pag nasa ano tayo, tawag rito. Pag nasa stopover. Picture muna tayo, sir, ha? Pangalawang stopover namin. Picture muna tayo, sir. One, two, three. Okay, video yan, sir, video.
Hindi ka pala ano dun sa Energy drink na nga yung laman ng bag mo.
Oh!
Bumili
Ito yung <laughs> pangalawang stopover namin. Kasi babatiin ko lang yung tropa ko. What you buy, bro?
Pocari.
How does you?
Pocari. Hindi.
Ah.
Propel, Propel.
Sa bumili Isang galon.
You finish already?
How many liters one can?
Naubos. Naubos.
Water sport. Water sport.
Ha?
Sport. Sport water.
Naubos kakasipsip yung laman eh. <laughs> Lokong bata to.
Hindi pa.
Oh, refill?
Yeah.
Ah, why you not put in the gas?
Kuhain mo yung pagkain ko, please.
Ha?
Nakasama dyan, pagkain mo.
Where your food?
Kung busy daw.
Ha? All finished?
Yeah.
Kawawa naman tong batang to,
Pag-akit dun sa tulay eh, yung una.
naiwanan ng nanay tsaka tatay. Kaya, <laughs> nagkukusa na lang yung bata, oh.
Eh, basta ilak mo lang yung ano mo.
Sige, Toy.
Pare pala tayo eh. Sanayan na lang.
Meron pang extra <laughs> isa. Pinasok. Eh, put it all, bro.
Full, full. Tama talaga kung magbabike yan, mapapagod.
Full? <laughs> Ayos-ayos muna konti. <laughs> Then, ilalagay ng mga hangin. O, diba? Para tuloy-tuloy yung biyahe. Ah, na-flat ata to. Nangyari? Flat? Oo. Flat, flat na. Pahinga muna kami saglit tapos didiretso ulit kami. Kasi medyo malayo pa yung tatakbuhin natin eh. Nasa 40 kilometers pa lang ata tayo. So meron pa tayo natitirang 40 kilometers.
Ilang kilometer pa, sir?
Mga nasa 40 pa ata, sir. Kaya kakain muna kami. Kasi nga nagutom yung bata eh. Alam mo yung bata sa tabi ko, yan yung kumakain. Ayun. Kain tayo. <laughs>
Nasa nakaka-32 na tayo, sir.
Ah, 32 pa lang.
32 pa lang, sir.
Ah, 30. Meron pang 50, 48.
Wala sa bahay.
Gaman dyan muna para may power tayo mamaya. Hindi nakahabol, Paps. 7 a.m. ride out kami. Para diretso na kami sa <clears throat> main ano namin. Eh, tropa. Ride out, ride out. Let's do this.
Dito na rin kami guys sa wakas. Patay na rin kami. Kaya kasi may nag-ano rito kagabi, tag rito. Dito na sila natulog. So, sumunod na lang kami. Mag-overnight sila rito, ayan si Abo.
Wala si John?
Yun si Abo. Kakagising lang oh. Ito mo. <laughs> Ito kami karami. Actually, konti pa to eh. Wala pa. Konti pa lang to. Yung iba wala pa. Kasi maraming mga event eh. Kakagising lang eh. Ayan, eh, unat. Unat pa ah.
Sir, jingle bells tayo. Sir. Saan ba? Sir, jingle bells lang kami, sir.
Oh, sige sir, sama ako sir.
Ah, ganda, sir.
Diyan ba yun?
Oo. Dalawang tawid lang daw na, dalawang tulay.
Ay, welcome na yun, oh. Welcome to the city, ha. Nandiyan na.
May nagluluto, nagpapainit na para may pangkape kami. Ha? I go with you?
Yung ride namin.
Ah, okay.
Uhog ride yun eh. Uhog ride. Tapos sa sipon eh.
Dala kang bato.
Ibalik mo sa adlock.
All my life I've been waiting for. Sinipon ako.
Lamig. Lamig kaayo.
Koreanong Bisaya. <laughs> Okay kayo.
Kayo.
Okay kaayo. Kain po tayo, kain. Kaya talaga pag ano, galing sa ride, gutom ka, di ba? Kaya kailangan mo kumain. Kain tayo, kain.
Ito na yung chance ko. Kuha na na. Yun.
Init.
Sa wakas, may picture ka na kay... Ang pangalan, ang haba eh.
Oh, panipan.
Ang pangalan, ang haba.
Idol. Ano, malalaman ng lahat eh.
Panalo. Grabe.
Kakaiba yan ah.
Gutom kasi gutom. <laughs> Ganun na pag gutom. Lahat panalo. Ha? Ano ka na? Shukran.
Lami kaayo.
Prepare na kami sa ano para sa ride out namin.
Video pala.
Kasi may pasok pa kami mamaya.
Wash out ay no.
Ang
Watch out, shout out.
cute ng maskara mo, bro.
Shout out nga pala sa ano, sa KLP.
Shout out. Oh, ride out na kami.
Ride out na.
Okay.
Shout, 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 shout.
Shout out. Oh, sige, see you na lang. Bye.
Watch out ay shout out.
Bro, kalahati.
25 lang siguro yan, 50 lang yan.
Ah, 75 lang. Oo. Dito ka banda, tumayo ka rito.
Video pala to. Loko-loko ka.
Pindutan ng puti diya.
1, 2, 3.
Dagana ha, para na.
Dali ah. Para solo mo.
Matagal pa ba?
Video yata yan.
Nakakangalay eh.
Okay na, Elena. 30 lahat to ha.
Sino man sumabay? Terry! Where's Terry?
Okay.
Sabay.
Sorry, sabay.
So gusto mag-solo?
Ikaw ba, hindi ka?
Okay na, sir.
Ilan ba yung nakuha mo, sir? 30?